I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Isang larawan nga ni Tito A na kung saan ay nabanggit nga ang EMPIRE ng DonBelle. Dahil alam naman natin na ang parents nga ng ating DONNY at BELLE ay sobrang supportive talaga pagdating sa dalawa. At ito nga guys ang post ng ating DONNY kahapon na kung saan itong araw ang first tournament ni Solana, ang bunso nga niyang kapatid, na grabe nga talaga ang pagsuporta dito ng ating DONNY Pangilinan. At talagang nanalo nga raw ito, sabi pa ni Tito A. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin na kung saan ay makikita nga natin dito ang larawan ng ating Tito A. At kitang-kita nga rin dyan ang headband na meron nga mukha ng ating DONNY Pangilinan na ayon pa nga sa caption nito, I told Solana to wear it during the game to intimidating to the opponent, the EMPIRE said. At talaga namang nabanggit nga rito ng ating Tito A ang EMPIRE dahil na nga rin sa mukhang nakalagay sa headband niya. Sobra talaga silang natutuwa sa mga ganitong bagay na binibigay nga ng mga Bubblies. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update.